So naay nangutana sa ako ba, ara oh. Giunsa na nimo pag-harvat, Zai? Mao to naka-decide ko mag-storytelling sa ko kay para para maka-encourage sad ko sa mga babae dira nga gusto og mga afam. Um, tara. Okay, so storytelling. Back in twenty nineteen, nag-stop kog eskwela, ning abroad ko sa U A E kay para lang lagi makasuporta ko kay naa koy mga manghod nga nag-eskwela. Syempre kinamagulangan ingon ana gyud makarelate jud mo dira kay kanang mga kinamagulangan. Proud kay ko sa inyo ha. Naagian jud na ninyo kay makarelate sab ko. So mao to ning abroad ko. Pag uli nako twenty twenty-one, tama-tama kay kuan man to, COVID nineteen. So na quarantine ko, tas pagkahuman nakauli ra jud ko sa among balay nga nakastambay ra pud og mga one year. Ning balik na pud ko sa Manila kay sa agency kay para maka-abroad ko balik pero um, Singapore. So while naa ko sa agency, ang akong mga kauban hilig kay mga chat-chat, tawag-tawag sa ilang mga afam. So mao to na-encourage jud ko. Ning try kog sign in. Sa pag-sign in nako daghan jud duot, so medyo lingaw. Pero wala magwalay kanang padulngan ba kay puro lang looking for fun, holiday, ingon ana. So di man ko interesado. Nagyapon kog sign in sa mga bisag unsang mga apps, basta giingnan kag naa koy mga lima ka apps, lima ka site, dating site. Wa gyud. So wa gyud. So time um passes by, naabot na siya og um a month. Pero wala pa ko kakitag employer na nga time. Wala pa ko kakitag employer. So carry on lang gihapon ko hangtod nga naa ko'y nakaila. Naa ko'y nakaila nga taga Jamaica. Unya pagkahuman, wala, basta sa kini ha, para ni sa mga girls dira nga gusto afam. Ayaw, ayaw, ayaw gid mo pangayog kwarta, Zay, kay kuan gyud na kana ang red flag gyud na sa ilaha. So ayaw jud mo pangayo. So wala, natingala lang ko kay gi-offeran ko niya og thirty thousand para lang mohawa ko sa agency kay moanhi daw siya in three months. Unya kay medyo kuan pa lang mi nag-chat to ha, three days pa lang, di ba? So mao to nga gidawat sad nako. Gidawat nako ang kanaang kwarta nga <laughs> thirty k, unya gibayad nako siya sa accommodation kay pag mo abroad ka paingon og Singapore, Hong Kong, naa man gud kay bayad mo kung mohawa ka, mo back out ka, bayaran jud to nimo kay di man gud na libre, kay di na siya libre kay kaltas na saya, murag salary deduction kumbaga three months. Oh. So ang imuhang pagstay didto, pagkaon, bayaran nimo kung mo back out ka kay para i-release ang imong passport. So mao to gibayaran nako, tapos ning balhin ko sa Dasmariñas, didto ko nagkuha og apartment. Unya na try ko og apply og trabaho sa factory as visual inspector sa isa ka kumpanya nga maghimo og mga parts, um accessories, parts and accessories sa sakyanan. So didto ako nag-start. So ang ako ang ang ako ang experience sa Dubai Murag lahi ra pud ani experience. I'm glad kay ngano man daghan, the more experience I have, the more kanang chances nga in the future makita ko different job. So kanang kuan ko ba, flexible sang asa. So mao to nga ang akong alas kwatro akong mata kay ang start sa trabaho alas sais. So five thirty dapat na nako didto. Medyo ngit-ngit. There are times nga ngit-ngit pa kay medyo baktasonon man. Um, nagtiyaga ra gid ko hangtod three months ko ato nga trabaho. Nice man pud ang ilang kuan didto sa Manila kay mas dako ba rate niya, naay mga kuan ba, insurance. And then fast forward, um, nawala siya. Katong lalaki, nawala siya kalit ug wa jud ko kabalo kung unsay rason kay hangtod karon ko kabalo. So mao to na-depress ko kadali oy. Na-depress ko kadali until nag-undang ko. Nya ning uli ko diri ah, back, back sa amoang lugar. Kahuman kay gihatod man nako ko ang igsuon mama. Nambalik man sa akong igsuon didto ah, nag-apply na sab ko. Unya while nag-apply ko, medyo dugay kay takes two months siguro ko nadawat. Pero lahi na pud ni didto na pud ko sa kanang mga shake sa mall na ganahan man ko sa unsang mga kuan ba nga maka-experience ko. Tas kini siya crew na. So dapat kuan ka sa kanang ah, customer service. Pagkahuman ana, nag-chat-chat na pud ko. Lahi na pud na dating site ug dira na jud ko gisulti. I mean, out of thousands na akong naka-chat nga lalaki, naa diri na pud naa na pud ko'y naka-chat na medyo legit. Unya, while nag-chat mi, kanaang ma-feel gyud nako nga lahi lang, pero naa ko'y kanang kahadlok sab kay syempre sa niagi mas ay two months ra siguro ni or one month ra siguro mawala na pud ni, ingon ana kay mostly ingon ana gyud sa dating. Ikaw, kung gusto ka og ka-chat, magtiyaga gyud ka kay dili gyud na siya easy lang na ang mga tarong na lalaki mo jud ang pangitaon ang mga tarong na lalaki, mag-effort, mag-effort gyud na sa imo, mag-effort sab ka sa ila kanana. So fast forward, nagka-chat mi, nadawat na pud ko sa akong trabaho. Mao to nga nagtrabaho ko, usahay gani no kay makakuan ko. Kini ha, dili na siya kuan, ma-advise ako sa tanan nga nagtrabaho kay bawal gyud na siya na mag-cellphone, pero ako kay na-addict pa ko kanang chat-chat sa iyaha kay mahadlok pud ko ba nga makakita siya at kuan kanang tao nga may mas naay attention sa iyaha. So mao nang sige kapulaw, usahay four hours lang, three hours lang akong tulog. Nag-invest gyud kog time sa iyaha. Makaingon jud ko pa nga kanang um gi-investan jud nako ni siya time. Hangtod ato mga duha na mi tulo na mi ka bulan nakaana jud ko, ay arang-arang kay murag lampas-lampas na gamay sa katong isa ka na-expect ko ba nga basig mawala lang siya. Mao nang attach kay ko nya kay ma-feel lang pud nako nga siya sad, so di um di ra kay one-sided. And then um nagka plano na siya nga moanhi. So nakasulod kog trabaho March last week, um nakabook siya og ticket na sa mga August. So kana murag kampante na ko kay na ticket na gud na. So kuan kana ang moanhi na gyud siya, di ba? So Excited na ko ana. Mura na kog naa na ko'y kuan ba, hopes, although daghan kay kog mahi madungog sa mga kuan nga ang tanan may ra sa primero or kana ang kanang dili sila mo di ba sila mo balik after ka ma-meet up. So di gihapon sigurado po, at least naa na ko'y marag um fifty percent kay naa na siya ticket. So to be continued dito sa akong next video na kay murag taas-taas na.